Hello guys, good morning. So I'm back. Balik na po tayo. Ito po si Malyn, ang inyong lola na tindera. Tindera na pa rin po tayo ngayon, guys. So, tindera gihapon taron panahon na. Ang atoan ang gitinda, ang ato ng mga produkto. Dili na tindahan kun dili skincare, skincare products ang ato ang kanang baligya rong panahon na. So para sa ani mao ni ang akong gigamit ang kuan toner na to. So isa ka set na siya, guys, oh, na. Produkto yun nato ni ha, dili ni siya angkat, dili na siya sa lain nga mga kuan kanang lain nga mga distributors or something kanang mga inila na nga mga brand. Kini ato ah, guys, ato gyud ning sarili ha. Ang pangalan nato ani is Rev Essence. So Rev Essence sa atong brand unya. Hopeful ta nga mo click sa market. So far ang nanggamit ani kuan na kanang nakaangay, nagbalik man sad sila palit unya kanang daghan ang gustong manggamit ani miskin sa Tagalayo. Shout out ko sa ako ang mga kuan kanang customers ba nga nidayo gyud diri gikan sa Glagyo, gikan sa Misamis Oriental nga anhi sila diri sa atong pwesto sa Davao para lang magpalit sa atong product, magtry sila kay nag-offer man gud og distributorship. So ang ilahang gibuhat na malito sa sila para kung epektibo ba o unsa magamit nila sa ilang pag-market. So guys, ang atong gigamit karon ang atong toner, Rev Essence Rejuvenating Toner. Ang sunod na to gamiton, guys, kining ato ang Rev Essence na serum. So kining akong gipanggamit to, wala pa ni siya sticker tungod kay pag-abot sa product gitesting na dayon nako. Pero ang ato ang pamaligya, guys, naa na siya mga label kana. Mao ni. Unya, sa set ani walay apil ang kaning serum. So, pwede ra kay ninyo nga gamiton ang serum. So, akong ginabuhat, guys, kanang parehas gud sa ginabuhat sa uban ng magbutang og serum. Yun ana lang siya. Nya humot ang atong product. Epektibo pud siya. Kay dali lang kaayo na ana kay makitang resulta. Ang akong sami na address kilid, so diri mo nang mutan-aw ko diri kay ang akong sami na diri oh. Specialized na to ning ato ang kuan, guys, kanang product base sa skincare nato ngang kuan, base sa skincare skin needs nato. So ang ako kay naaman ko'y melasma na karon kay tigulang naman tano, magkaroon man gyud mga ingon ana. Mo na nga ako ang nagpahimo ko ani para lang gyud nga ma-eliminate ng atong melasma diha. Dili man sad na siya diretso nga nibutang ng melasma diha no, kuan man na kanang naginahinay man na siya ka butang diha sa atong nawong. So mahinahinay po na siya kawala diha gamit ang ato ang product. So mao ni siya ang ato ang kuan, mao ni siya ang ato ang ginagamit na sukad pag-abot sa atong product, guys. So far siguro mga Mag 2 weeks na siguro ko nga nagkuan gamit ani. Nya ang mga customers mubalik man pod. Mubalik sila og palit. Sa ato pa na ay resulta nga gwapo. So, kana siya, guys, ang akong ibutang is niacinamide serum. Ako siyang dagdagan og kanang kuan glass skin serum kay mao na na siya. Apil na gyud na siya sa ritual, guys. Unya nga atong product walay hapdos ha, dili siya hapdos. Dili ka mag-uol. Kay ako pod mismo talawan sa hapdos. So mao ni akong morning routine ang paggamit sa kuan kaning atong product. Pag kuan pa lang na, pag ligo pa lang nato, gamit na nato tong kanang kini nga sabon. Concentrated Kojic soap para makatabang pod siya sa ato ang pagtanggal sa mga dead skin. So ang purpose aning kuan, guys, serum, aside nga mag moisture ang imong face, ang mga fine lines pod nato, guys, matanggal. Mawala siya ba? Kumbaga, mukinis imong naong, muhamis. So mao na siya. Absorb naman siguro. Pagkahuman ana, kini na atong gamiton ang tanaw akong cream. <laughs> Hurot-hurot na atong cream, guys. Sige lang kay moabutay naman tong mga bag-o na atong kuan, ang product. Ang sa set na ana siya kuan kanang kitawag ani. Day cream na to, mao na ni siya ang atong ginagamit, no, pero SPF 50 siya nga sunblock. Unya, aside ana, naa pa tay sunscreen nga SPF 50 gihapon nga ginagamit. So kung tutuusin, 100 SPF na ang naka-protect sa imong face every day. Unya kini atong product, guys, aside nga mo fine atong skin, kuan pod siya kanang makaputi. In short, magwapa ang mogamit. Mo na siya nga dili ta maulaw mag-promote. Dugay-dugay ko nga wala sa YouTube, guys, kay as in dugay gyud tungod atong mga kuan na to ba, mga kalihukan nato nga dili maapas nako nga moapil pa sa YouTube. Pero karon try na nako nga mobalik. So mao na ni ang ato ang kuan, mao na ni ang ato ang look sa with kuan, with atong product, with our skincare products. So after ana, ako dili naman ko mag-makeup karon sa pagkakaron kay ako pang gina-promote ang ato ang product. Nya after ana, mag-sunscreen ta kung manggawas ta sa ato ang balay o gawas ta sa atong opisina or mag-sunscreen lang gyud ta para dili na gyud basta-basta maunsa ang imuhang nawong. Ang kaning tanan nato, guys, nga mga products, naa gyud ni siya mga kanang pampaputi, pampakinis. So wala na kay pangitaon nga ikuan pa, idagdag pa nato oy.
Kay ang pangangailangan nato sa ato ang kuan naa na diri tanan. Kini atong sunscreen, guys, mura sa ni siya og BB cream tan-awon aw kanang iyahang itsura kay kuan kanang thick siya nya, smooth nya, humot. Dili pod siya isog og amoy, guys, sa kuan ra siya, mild kaayo siya. So that's it, mao ni ang ato ang look. So mao na siya ang ato ang ginagamit. Pwede ra pud ta nga magkuan ha, okay ra kaayo. Pwede ra kaayo ta nga mag makeup. Pero ako lipstick lang sa akong gamiton. Dili tabi. So mao ni siya. Ana. Unya ang akong buhok, guys, ako naman na-enhance akong buhok no kay kulot man gyud ni akong buhok. So, ang atong buhaton, ato na lang na siyang i mousse. Pero ang akong mousse, guys, hapit na nahurot, dili na siya bubbly. Kuan na siya, murag nagbalik siya liquid pero okay lang. Effect man gyapon. Hapit na gyud ni siya mahurot ba? Eh, hurot na gyud siya. My God. Pagkaman na, guys, sudlayon nato ang ato ang hair. Tapos sudlayon, pag humagsudlay bungkagon, ana ra. Atong gibuhat sa atong buhok, guys, gislash na to siya para mo emphasize ang kulot. So wala na ta nagpariban. Next time mag ano ta, mag video ta about sa akong buhok na kulot. So that's it, guys. Thank you for watching. This is Malyn Corsiga, ang inyong tindera. Lola pa din, na tindera pa din hanggang ngayon. Iba na lang yung binibenta natin, products na natin. Rev Essence product ang ating produkto na nilabas na sa market. So thank you guys for watching. Bye-bye.